Oh, ano, eh, ito, labor, labor kita.
Ay. Ikaw tagahalo ah.
Engineer ako.
Ah, dito sa ano, sa taga-hukay.
Saan ka, sir? Okay na. Ikaw?
Ano ako? Foreman ako eh.
Ay.
Engineer para ako.
<laughs>
So, mga kahamboy, papasukin namin tong Calinawan Cave. Let's go! Ito po kami ngayon sa Kaybiang Tunnel. Ay, Kalinawan pala, sorry.
Grabe dito. Meron, meron pa dito. Bawal dinosaur dito ah.
Dito lang po muna, sir. Diyan lang po muna kayo sa may baba.
Ay, dito lang muna. May papaliwanag si ate. May, walang quiz te, ate. Walang quiz ah.
Baba pa po kayo, kuya.
Te, wag mat, te ah.
Uy, magiging kwento kayo.
Huwag naman. Sama mo naman. Baka may mga buto-buto dito, te.
Tingin po kayo dyan.
Ah, ay, ay, ay. Okay, ate tayo tingin. Oh, stand up.
Ay, ate.
Start. So, good afternoon. Welcome sa Calinawan Cave. Ako po ang inyong magiging tour guide simula entrance hanggang exit. So, ngayon, nandito tayo sa first layer. Makikita nyo, mataas yung ceiling, malawak yung area, tas may nakikita pa po kayong liwanag. So, kabaligtaran po yan ng second layer. Second layer, zero visibility. Medyo mababa na yung ceiling, medyo makipot na rin yung way. And wala na tayong makikitang liwanag. Yun na po yung kabaligtaran niya. So, kung mabibitin kayo sa first hanggang second layer, pwede nyo po i-explore ang three, four, five layer. three, four, five layer is optional. Kayo po magde-decide kung tutuloy kayo sa way na yon or going to exit na po tayo.
Hmm.
So, bago ko, yung explanation po ng three, four, five layer, nasa last po yun ng part ng second layer. So, ngayon, magpo-focus tayo sa first layer. Mapapansin nyo, meron ditong rock formation na isang bungo. Ito po yung dalawa niyang mata, ilong at bibig. Adjust po kayo dun para po makita nyo ng maayos. Ayan, ito po.
Yun ang ate.
Ito po yung dalawa niyang mata, ilong at bibig.
Ayan, te, kuko.
Kuya, bungo po.
Ay, bungo.
Ay, bungo.
Apo, ito po kasi yung dalawa niyang mata, ilong at bibig.
Ah, nakalubog.
Oo nga no.
Hindi, hindi.
Hindi, titigan mo maigi. Titigan mo.
Hmm.
No?
Nakalubog, no.
Dudura ang kayo.
Eh, di ngongo yan.
<laughs> So ayan, meron tayong mga bawal hawakan kagaya ng natural crystal, yung mga minerals. Yun po, yung kumikinang na yan. Hindi siya basta glitters. Yan. Yung glitters kasi nandun yun sa part na yun.
Ah, mineral.
Mapapansin niyo yung pinagkaiba niya. Yan. So dito na po tayo.
<laughs> Wilkins.
Pwede po kayo magpa...
Ah, magpipicture po ulit ate.
So bawal po ang view sa loob. Ano po? Yung bibig at yung dagat leeg.
Kung ano, parang pusa mo yun.
So palawakan na lang ng imagination.
Hmm.
Ah, oo.
Ah, meron, meron.
Sightings. Tingnan nyo. Patitigan nyo lang kasi maigi.
Ayan, ayan oh.
Or mukha ng kaibigan niyo.
Oo nga, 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 nga.
Ah, I know, I know.
Hmm.
Grabe naman, mukha nung kaibigan naman namin.
<laughs>
Ate, grabe ka naman.
So bago po tayo magpatuloy, naging shooting area din po itong part ng cave. So ito yung mga glitters. Yan, pinagkaiba po ng minerals.
Ano rin yan ate, bawal rin pong hawakan yan.
Pwede na po natin hawakan yan.
Huwag lang po yung mga minerals na tinatawag.
Paano kung mineral po siya?
Ay, bawal po talaga hawakan.
Wilkins.
Distilled.
Pare, <laughs> distilled yan.
Kasi po, dito po nag-shooting ang Mulawin versus Ravena, Encantadia, Waku Waku, Jezabel.
Hmm.
Tapos ang pinakaunang nag-shooting dito is si Jackie Chan.
Oh!
Superfly one Operation Standard two.
Oh, ito nga yun.
Opo. Tapos yung Jezabel dito po yung sa part na to.
Oh. May tubig dyan dati, te, na wala lang.
Hindi ko rin alam kaya kung paano ginilagay ng tubig eh.
Ano yun si Jezebel? Sa lupa lumalangoy.
Panahon na nga konti. Huwag mo may takbuhan niya.
Damay-damay tayong malaglag dito.
Sorry, sorry.
So ayan, bago tayo magtuloy sa part na to, nandun po yung, kung gusto niyo makita yung baby bat, nandun po sa may side na yun.
<laughs> Baby bat?
Opo, huwag lang po kayo nga mga pag sinilip niyo po. Sige po, lapitan niyo po.
Ano po yung baby bat? Yung pa...
Maliliit po na bat.
Ay, naliligo?
Mga baby ba?
Gawa ng tayo.
Saan dito tayo?
Ayun!
Ay, ako, hindi po hindi po. Ano po, sige po, para sa tayo sa... Ayan, yung part na yun.
Ay, mga buto.
Ay.
Huwag daw nga nga.
Wala na, natuklaw na. Sige po, lapit pa po kayo yan. Ayan, butas na yun.
Baka naman mahulog kami.
<laughs>
Akala ko.
Te, baka may mahulog na H S dito.
Oti, oti oh.
Barda, bardagulan sa loob ng...
May paniki.
Hindi.
Mm, nandyan.
May paniki.
Sige, isa-isa lang kuya.
May paniki, te.
Ate, dagayan eh.
Paniki, sir.
<laughs> Bubuit.
May paniki nga. Ayoko, baka malaglag tayo. Kaya ano tayo ni ate, kukulit niyo, ate, atuwan niyo, ate, atuwan. Hindi malaglag kayo dyan.
Hindi, happy lang tayo, te, happy.
Set up yan ata.
Tawag namin column. Kumbaga poste sa loob ng kuweba.
Ano po?
Ano te?
Column.
Column?
Column.
Yan. So, nag-start po yan sa stalactite and stalagmite. Stalag, yung mga bato sa taas, yung ceiling.
Mm.
Stalag, yun yung, yung tubig sa, yung tubig sa taas, bababa yan.
Ano yan, te? Mga ano ng paniki yan? Paniki.
Hanggang maging...
Bato.
Okay naman ko yan sa bato. Siyempre, magbi-freeze pa po yan.
Oh.
Like, yung puting niya, no?
Mm.
Yan.
Ah.
So, pag maulan, nagpo-form po siya. Pag wala pong ulan, stay put lang sila sa isang side na yan.
Ano yan?
So,
Million years yan bago maano, te, bago siya maati.
opo. Tap.
Patak ng tubig.
Ilang billion years na yan, te, kung bilang mo?
Bumubuo yan. Ayan, bato na yan.
Kaya mabilang yan.
Tumutulo lang siya.
<laughs> Hindi, siyempre, tour guide,
Mat
Billion ba million?
parang...
matanda na ako niyan, kuya, bago pa magdugtong.
Hindi, kung
Eh no, kagaya nito,
Billion ba o million
napag-aaralan mo lang.
pre, tsaka yun, no, yung doon nagsisimula, tsaka to.
lang?
Million and billion. Depende.
Hindi, hindi kasi natin alam, hindi na tayo nabuhay nun.
Pero ate, pag, pag may bagyo, halimbawa ulan na malakas, nabaha dito sa loob, hindi naman.
May part na binabaha, may part. Etong part ng first hanggang second layer, hindi to binabaha.
Mm.
Kumbaga, pag umuulan lang, nagkakaroon siya ng putik-putik. Yung kagaya niyang butas na ganyan, nagkakaroon lang ng tubig yan.
Hmm, okay.
Yun na yung ano niya, dawakan.
Mm.
So, kasi acidic po tayo mga tao.
Ayan.
Over naman sa lapit ko.
Ay, hindi.
<laughs> Ito po yan ah.
Te, natulo, te.
Malabo kasi.
Ganito po yung example niya.
Ay, ito.
Yan, bawal po natin hawakan kasi acidic tayong mga tao. Lalo na po yung pawis natin. Or kahit yung braso niyo na mapawis, na mapawis, madikit nyo lang dyan, may tendency mamatay po yan.
Ah, pag nahawakan namin?
Hmm.
O ma maano po eh, mangingitim hanggang mamatay.
Huwag ba, kaya nga wag mo.
Gawa nung bakat ng kamay nyo, maiiwan dyan.
Ah, yung bakat.
Opo.
Pakarat.
Ano, grotto.
Ito.
Opo. Kaya tinawag na grotto, mapapansin niyo yung rock formation ng isang babaeng nakaluhod na nakatingin sa liwanag.
Oo, ayun oh.
Oo, ayun oh.
Ayun oh.
Yan yung, nakatayo na yan,
Ayun yung nakabango.
Puro ka
yung maliit.
Kuya, natuklaw ka na.
tanong eh. Ah.
Hindi, no, no, no.
Sa kabilang side naman po, ulo ng T-Rex or ulo ng eagle, depende po yan sa imagination nyo.
Si Jacqueline ata yun, pare.
Oh, eagle. Yung eagle na ano.
Tapos akyat po kayong lahat, pipicturan ko po kayo.
Okay.
Ito mo kasi baka mamaya.
Hindi kuya, dito po kasi yung way natin ah.
Malaglag kami dun.
Wala pong butas.
Baka set up yan, eh. Set up yun, te, ah.
Hindi, joke lang, te ah.
Bawi ka ata, te.
Pasensya ka na sa amin, te ah. Ano lang, kinalabanan lang namin yung takot, kaya ginagawa namin kwela.
Sige lang.
Te, saan dumaan yung iba, te?
<laughs> Inatawag na.
Nasaan yung iba, te?
Hindi, dun yun sa baba eh.
Te, nasan ka?
Ah.
Te, baka takbo mo kami. Te, huwag ganyan.
Te!
Uy, pre, bawal pala hawakan to.
Te, huwag mo kami takbuhan ha. Di namin to alam.
Ay, ate, ito bawal itong hawakan.
Opo.
Uy, okay, layo kayo, layo, layo.
Huwag mo makin yan. Mamamatay yan oh.
Million years na nabubuhay yan, oh.
Okay, dito na po tingin pa kayo ng isang palaka, siya po si Crocky. Ito po.
Ah, si Croppy.
Last knock.
Hindi.
Last knock na lang, te.
Matagal ko na hinanap yung si Croppy.
Pag po nahirapan kayo lumuko, kapit na lang po kayo sa
Ba si Kuya Betong yan? Si Master Betong mo.
Ay, kayo na parang pala kawakan ito.
Meron.
Wala si Tukol.
Sir Betong.
Si Longkut, pa-shy.
Uy, salud.
Grabe, ate.
Oo, kuya, pwede niyo po hawakan.
Ang goro yan.
Sige po, sunod na po.
Foreman.
Ako muna, wala akong ilaw.
Mamaya isa-isa kayo kukunin.
Sige ako muna, pare.
Ako muna, wala akong ilaw.
Madulas, madulas ha. Dahan-dahan lang.
Ay, adulas.
Eh, no, dun oh.
Oh, anong galing, no?
Kaya na, pare, mamaya may biglang dumunggaw sa likod ko.
Huwag na kayo mag-ina.
Ano ganun tulakan?
Madulas, madulas.
Hindi, hindi, nagdadaan-daan kami.
Dahan-dahan lang.
Madulas yung crocs namin, oh.
Madulas, madulas.
Wala.
May uot sa likod. <laughs>
Sige ako, sir. Sir, tama na yan.
Sayang naman yung effort.
Ayoko na dito.
Ano? Tay. Ah.
Naman po yun kasi para maano din kayo.
Samahan nyo kami ngayon dahil nandito na nakikita yung mga diamante na tinatago ni Yamashita.
Kuya, natin. Ano yan?
Te, ano yan? Ilaw mo, baka may cobra dito, Kram.
Meron din po.
Rico?
Hindi, totoo, te,
Meron, te.
Oo.
meron?
Oh. Tapos tonsil.
Bun.
Tonsil throat?
Okay, oh, tingnan mo.
Sorry.
Uy, wait. Ayan.
Baka may tema yun, te, ah.
Ate, dyan lang.
May short quiz po tayo mamaya, one to one hundred back.
Walang panahon.
Pwede niyo po inumin, kaso babalik kayo dito, magtitirik kayo, tapos mag-aalay.
Ay, ganun.
Uy, obra na naman. Sabi hindi kayo sa baba ko namin cobra kami.
Uy, bakit masyadong may angis? Baka ano tayo dito?
Okay na po ba kayong lahat?
Apo.
Kompleto pa po ba?
Kinakabahan niyo eh. Teka lang. Kompleto pa, te. Huwag naman.
Yung cave po.
Ate.
Opo. Dire-diretso po yan.
Di ka ako tayo dyan ngayon, te.
Sige, te.
Si Sir lang daw, si Sir lang.
Hindi, tinatanong ko lang kasi.
Sige, te.
Di ako military.
Ano, in-explain ko lang po kasi dito
Cobra dito, sir.
Ah.
nga po yung way natin.
Wala, wala dyan.
Okay.
Ayan. So, yan. Pag-gapang niyo dyan, dire-diretso. No.
Ano, the insect?
Like tarantula po, nandyan na yung mga bat, yung mga
Oh.
May predator dyan, te.
snake nandyan na po yung sa part na yan.
Kaya ni sir yan, sir. Kaya mo
Lamok ba yun?
So going to easy way na tayo and meron po kayong makikita ang rock formation ng pusong bato.
to, kaya baka may litar daw, sir eh.
Wow! Aray ko!
Di ko alam dahil sa'yo.
Ayaw kita.
Ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyo.
Ano pa siya?
Lokohin. Kung ako'y muling iibig, di katulad mo.
Kung ako'y naging, naging choir na.
Tulad mo na may pusong bato. Oh,
Oh!
nandito ako.
Gon, walang kapitan, Gon!
Kasama ko si Nando.
Yung...
May hawak siyang bayong.
Parang mo ako kapitan, ang bigat mo.
Uy, yuko kayo, ano ko?
Humisyok.
Ayoko, ayoko.
Parang ingay niyo pre, baka magulang tayo.
Humisyok, sir ah.
Nandito si Nando.
Ah! Gamit na gamit yung helmet ah. Gon, huwag mo ako kapitan, ah. Oh!
Ano pare? <laughs> Tatapilok pa si Zero. Di ba paliwanag siya?
So kanina, yung nasa first layer, pinakita ko sa inyo, yung stalactite and stalagmite. Yun yung example na buhay yung column na yun. So ito yung another example na patay na yung column.
Patay na.
Kasi, yung stalactite at stalagmite niya, nagtagpo na.
Ako nga ba?
So totally, dapat tong side na to, dikit na rin. Siyempre, kagaya rin ng mga, kagaya ng turista din, na first time sa loob ng kuweba, yung mga bata, tour, di ba? Siyempre, takot sila pagpasok sa loob ng kuweba, nananakbo sila, hindi nila alam kung ano yung hinahawakan nila. Yan, nahipo na nila yung part na yan.
Hmm.
So, kumbaga, ang example niya, yung nasa first layer, pinagtagpo, tinadhana.
Mm.
So, kabaliktaran ng second layer.
Aray ko. Mm.
Pinagtagpo, hindi siya tinadhana.
Pinagtagpo,
Yan, namatay na siya.
Pero
pero hindi pinadhana.
Di tinadhana. Hanggang dito na lang si
Halos nagtagpo na rin sila kasi mga pero hindi
Nag, ano na sila.
Nando.
Oh, yung namatay na, gawa ng nahawakan ng mga.
ito, yung mga patay na, no?
Hindi naman po delikado.
Ayan, patay na yan.
Totally, pwedeng inumin yun. Kasi,
Namatay kasi nahawakan, sir, no?
Nakikita niya. Ito yung mga nabubuhay pa.
dun sa history, yung mga maingat sila.
<laughs> Tingnan niyo buti. <laughs>
Baka laway yan.
Karami nagapang.
Rayuma. Daan lang.
Yan, kung pumasok sa tunnel tunnel, dito po yung labas or yung tagpo niya.
Tabi-tabi po. Oh. Grabe na dito.
Yung kung doon tayo pumasok sa kanina.
Opo, iisa lang yung way.
Ah, okay. Isa lang pala yung butas.
Kung ano, maraming ano, maraming ano.
Ano huminga dito, no?
Hmm?
Hirap na huminga. Siyempre, ito ka pala dito.
Baka may hika ka lang.
Yan. Sige po.
Kakabit mo yan, tama.
Okay.
Hindi yung karana ko, nakakano lang yun.
Ano po?
Patayin po natin lahat ng ano, screen and yung flashlight niyo po. Screen, wag lang po yung katabi niyo.
Baka, baka mawala ka ate ah.
Patayin po.
Saan si ate, oy?
Kuya, patay na yung rock formation.
Ah, tawag dyan tayo, no way.
Dead end dyan.
Hard to find.
Ayan. Stay lang po muna tayo.
Ay.
Pamatay na siya. Or papatay na. Kasi nahawakan na po yung side eh.
Hmm.
Tapos yung tae ng bat and ihi nila, ayan na.
Ah.
Ah, ito mga ito.
Kumbaga yun na yung pagtapos ng ano niya. Dati ano siya eh, full talaga.
Pero ilang taon yan bago mamatay? Matagal naman.
Matagal.
Te, bakit wala mga bat ngayon?
Sila na po yung kusang umiiwas kaysa daw po tayong umiwas.
Ah. Mm.
Ah, okay.
Ayan. Saka takot din po sila sa liwanag. Kaya nga po sa gabi lang sila lumalabas.
Ah.
Tas sa loob ng kuweba lang ng
Hmm. Kuweba.
Ba't ganon?
nagtatago. Na para bang gusto ko na lang kayo <laughs> iwanan dito sa loob ng kuweba. Ito yung nagsilbing kuta nila nung World War Two. So totally ang kuwebang to ay meron pang another level.
Mm.
Kumbaga yung six seven layer. Ang open na lang namin is three, four, five layer. Hanggang five, one to five layer na lang ang available. Kasi ang six seven layer, pinasabog ng Hapon nung panahon ng World War Two. Yan. Familiar naman po yata kayo sa war na yan.
Mm.
So, yung six seven layer, maniwala man daw po kayo sa hindi, ang labas po nun ay sa Montalban, Rizal, sa Wawa Dam.
Hmm.
Layo.
Loyo.
Malayo po talaga. So, kung lalakbayin daw po yun ng team nyo, aabutin kayo ng nine nights to nine nights. Kasi walang umaga sa loob ng kuweba. Kumbaga,
Nine nights, nine nights. Pare, eighteen nights.
opo.
Layo naman ng talbon.
Ga, parang ganun, mahaba-haba po yung paglalakbay. Kaso bago po tayo makapunta sa Montalban, Rizal, ano po tayo, magre-ready tayo ng pantanggal ng bato sa part na yun. Pero hindi po talaga allowed na pasukan yung way na yun.
Hmm. Ah.
Ina-explain lang po namin.
Baga
Kasi napagkutaan nga po itong loob ng kuwebang to.
Yun.
Ayan. So, anong tawag po sa pinasukan niyo?
Wait ba?
Kuta ng Hapon.
Ayan.
hindi, ano pa?
Ano pong tawag sa pinasukan niyo?
Ano ba tawag? Hindi, wala kami idea eh.
Kalinawan Cave din.
Ay, oo, Kalinawan Cave.
Ayan.
Ah.
Nalimutan niya na. Wala na kayong sagot sa S P.
Ano ba, hindi ko malinaw.
Ayan.
Oo, basta ano.
Kalinawan.
Kalinawan. Yan, dun po sila nagkalinawan.
Oo. Ah, kaya pinangalanan na gano'n.
So, Kalinawan po.
Kalinawan.
So, letter C, wala pa tayong letrang K kasi nung panahon ng
Guli mo kayo dito.
Ng mga World War Two.
nung ano hapon pa po. Wala pa po tayong letrang K. Letrang C pa lang po ang available na letra, kaya Kalinawan. So, ang nakadiscover po nito ay mag-asawang Felipe Matalino at Teodolo Piging sa pangalawang pagkakataon. Noong nineteen oh one, na-discover po ito ng mag-asawang Felipe, Felipe Matalino at Teodolo Piging.
Dito na ako malinaw.
Ayan. Dito na po tayo. Ito na nga yung clue. Ano siya?
Ano yan? Chicken.
Isda.
Ah, oo.
Ay, oo, ito yung bibig tayo, no?
Ay, oo, pag ganun pala.
Galing daw, no?
Ganun kasi ako, eh, nakabaliktad eh.
San? San?
Kaya ganun yun ako,
Ito yung
Ayan.
hindi pala.
mata.
Mukha siyang tilapia or bangus.
Ito yung bibig, bingi, bi- ang bingot.
<laughs> Bingi na bingi. So, ayan.
Nasa second layer pala pa tayo, ate.
Mahaba po ang second layer. So, ito na, dadako na
Ah, okay.
Bawal.
tayo sa judgmental way. Judgmental way, once na sumakay kayo sa magkabilaan ng bato, hindi daw kayo sexy, hindi rin kayo macho. So, dire-diretso ang pasok natin dyan. Kapag may umutot, swerte sa kasunod.
Kaya pala judgmental yun.
Ang galing ni ate ay. Gusto ko yan tayo mga quotes mo ah.
Galing mo.
Pag may umutot, perte sa kasunod.
Oo, kaya ate, judgmental ba? Oo nga, nakababa.
Hindi pwede siya.
Puro. Ayun, liit, no?
Uy, kasyo!
Sana all mabol.
Hmm?
Te, hindi kami kasyo, te.
Judgmental. Kasya ako dito, pandak ako eh.
Wag lang sa bato, wag lang sa bato.
Anga-anga ka po talaga magiging kwento ko. Okay, medyo okay na yung oxygen dito sa part na to.
Ah, medyo okay na yung oxygen dito.
Opo, kasi ito na yung exit niya. So kung nabitin nga kayo sa first hanggang second layer, pwede niyo po ituloy ang three, four, five layer.
Ah.
Pero, wala nang bayad yun. Oh.
Ang binayaran niyo po sa taas is hanggang second layer lang po. Kumbaga magbibigay lang kayo ng consideration sa inyong tour guide. Walang hinihingi magkano, depende sa inyo.
Ah, kung gusto namin.
So yung part na yan, yung third layer is duck walk. Naka, para kayong bibing naglalakad. Fourth layer is push up or baby crawl. Isang push up going to Japanese altar, Japanese altar going to exit. And explore lang natin yung part na yan. So pag two weeks na maulan, hindi po namin allowed na papasukan yung way na yan. Forward po tayo para makita niyo ng malaki.
Bakit po hindi siya allowed? Kasi na binabaha?
Opo, yun na yung two. So, pag ano, pag two weeks na na maulan, ano?
Oh! <laughs> Patay na. <laughs>
Ay, bong.
Sabi nga ni ate, baka malaglag kayo, ay mapul kayo.
Ayan. Ayan.
Na kahit mula nung unang panahon na kwento, wala nasabi sa inyo na gano'n, na may nalibing, ay may na nalunod dyan na naabutan ng
Nalunod.
Wala naman po, wala po.
ba?
Mahirap yun.
Kasi hindi naman po kami talaga nagpapapasok dyan sa three, four, five layer pag maulan.
Pag, pag may weather lang naman lumalabas.
Kasi yung dam, yung ano po kasi, yung kapakanan po ng guest namin, pati namin, ang iniisip namin.
Ah, tsaka hindi naman siya ganun kabilis lumalim. Baga, two weeks na nag-uulan, slowly lang yung ano niya.
Slowly lang tayo, slowly.
Per day yung paglalim niya.
Hindi, bigla po talaga. Kasi yung talagang tubig na nanggagaling dyan is sa mga ilog po talaga.
Mm.
Okay.
Pag Diretso river din naman kayo, pwede nyo na i-explore yung part na yan. So bago kayo mag-decide, tingin muna kayo sa ceiling.
Ito. Huwag tayo dyan dito sa four and five.
Ay, gara, may mga ano ng itlog, no?
Kuya, hindi po siya ano.
Ay, itlog ng dinosaur.
Opo, kagaya siya nung lagay ng itlog.
Oh.
But hindi po yun ganon. Like, ano po siya, bell home. Kumbaga, tirahan po yan ng mga bat.
Bella. Ah, do.
Pag po alam ng mga bat na wala ng taong pumapasok sa loob ng kuweba, balikan na po sila sa pwestong yan.
Ah.
Kaya naman po wala sila ngayon dyan, gawa po kasi nagmahal na po yung renta. Yan.
Ne.
Lumayas na.
<laughs> Ayos yun ate, ayos yun ah.
<laughs> Aray ko. Ate, I, I like your joking, ah.
Tapos, tapos yung mga bat naman po, ngayon, na wala sila dito sa loob ng kuweba, nasa part sila na isang side ng cave na hindi natin napapasukan. Doon sila nagkukumpul-kumpulan.
Yung hindi kayang pasukan. Ang galing na, parang may utak sila, no?
Ang tawag doon, te, private room.
Oh.
Baby room, guest room.
Hindi, ang galing, ang galing, ang galing nila na parang may utak sila, no? Kasi nakapagtago sila eh.
Yan. So kung may acid naman daw po yung tao, mas ma- Yan na yung clue. So kung may makita daw kayong malalim na butas at malaki, doon nag-stay ang maraming bat. Pag naman ganito lang kababaw, sandali lang silang nag-stay dyan. Hindi kinagat ng bat or inukit. Nag-stay sila sa platform na bato habang bumababa yung ceiling, nagkakaroon na ng butas. Yun na po yung pinaka-final na ano niya.
Ang galing no, hindi sabihin million years rin yan.
Opo. So, ito naman yung another example ng Catriona
Bago ng ano yan, no? Kasi bato yun nalagay.
Ang galing yun, no?
body.
Ayun o, Catriona oh.
Ito po.
Saan po?
Atras po kasi kayo para po makita nyo ng
Si Catriona yan, te?
Tunay na bat yan, ate?
alin pong bat.
Yan yung sinasabi niyo?
Catriona Bandi.
Ito po kasi yung clue ko, wala po dyan sa butas.
<laughs>
Ito pong part na to. Kasi nakaganon po siya eh.
Ah, okay. Kala ko.
So, bago tayo magpatuloy, atras po kayong lahat dun sa likod. Kasi ipapakilala ko kayo sa aming dalawang kaibigan.
Pa paano ba nakikita ako? Ayan.
Ayan. So, baka dumaan dyan sa likod, kuya. Kanina pa kayo naantay simula sa first layer hanggang dito sa exit. So, familiar po ba kay, B, kay B one and B two? Bananas and Pajamas?
Yes.
Apo.
Yan. Familiar naman po kayo. So, kung makita nyo daw po si Dodeng Daga, pakisabi na lang daw po nandito sila sa loob ng kuweba nag-stay. Ayan. So, ito po sila.
Ano, ano?
Ah.
Ayan. Si B one mukha siyang dynamite or kandila. Si B two nabalatan na saging. And si B three nagpo-form pa lang po.
Parang iba yung imagination ko sa kanya.
Oo, te. Ba't ganun?
Uy, masama yung utak niyo, ah.
Hindi, hindi. Wala pa akong
Ayan.
Bala!
So, pag-alis,
sinasabi.
Bala, di ba?
Masama yung utak niyo.
pag-alis po natin dito sa cave, aalis na rin po sila dyan.
Parang Jetty Girls, no?
Tapos na daw po kasi yung duty nila.
Ah, ma... Hmm.
Ayan. Po kayo nga nga baka maswertehan kayo.
Sande.
Madulas.
Thomas White.
Tandaan.
Oh. What is the name of that bat?
Fruit bat po.
Ah, fruit bat?
Oy, fruit bat. Ano yung tinakakain yan?
Ang ba?
Hindi po pwede kainin.
Ang baho niyan, pre.
Dito nga pala nag-shooting yung mga mulawin, di ba, pre? Ano?
Mulabo, tsaka si Mulabo.
<laughs>
Dito nag ano.
Sino nag-shooting dito din?
Doon lang yun sa sa tol.
Robin Sharon Cornete.
<laughs>
Yung doon lang siya sa at. Ay, no,
Bye-bye, ah. Thank you.
Tayo kalembang di sa baba.
<laughs> Pre, napanood mo na to? Sa Apocalypto? Sabi ni ano, ni... Dito malun sila?
La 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 la.
Ito ata malalim eh.
Hindi. Hindi nga kami nakaigi eh.
Pinagdaanan! Pero di yung maitim.
Kaya na kayo ha.
Pero kahit na gano'n, eh,
Umiti.
Nakakayaman pero ayun ang kapalaran.
Salag, salag Mike, salag Mike.
Boy, gusto mo ako, boy.
Okay, salag pala.